Atras. Pero na nagdami telescope.
Wow. Ah.
Tapos ganyan oh.
Kinsi kara dara.
Oh, wala.
Mm.
Dito.
Dito, dito, dito.
Na, na. Diri mo. Asa asa to mo?
Na, na.
May diay mo.
Oh, oh.
Matarong nga. Bilis na nagaubos na. Mo ra ni usa ka buok. Kapok.
Ay, tatay, wara focus ako.
Yang daghan.
Focus na, focus na. Focus na kunin.
Focus ba diri, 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 diri.
Eh, daghan diri.
Ano?
Ready na mga, mga amigo para yung kadlawon mga amigo. Ah, ito yung dati kong ginagawa kay Ragosta T V. Yan ang kanyang pamaraan. Uh, kung na, nami puhagon, uh, mo ni among buhaton, mga amigo. Mo na ilang pamaagi. Basta taas kayo. Pa, uh, muy muy ah.
Paam.
Mo na mga kauban mga amigo, no? Tindihan kayo.
Ah, ano to?
Ay, irog, irog, irog.
Minti. Si Kwaking.
Kwak.
Irog, irog ba irog, irog,
Yay!
Moy.
irog.
Irog, irog mo dia.
Basta ba?
Koy paiwag.
Irog mo dia. Irog ano?
Mana si Kwak?
Sabihan ko si Kwak mga amigo. Mga mga kauban dahil JANJAN T V. Na.
Uy, ay panuslak eh.
Collab mo may collab.
Bo. <laughs>
Sa nagkira supsupan na.
Dugay ba mo?
May pagkananay supsupon mo permiros.
Ana. Sok-sok na ba na si ganaya dito? Gabarog di ba? Kitanaw ni mo. <laughs>
Mm.
Buto yo.
Mm. No, no.
Asa mo sundang mo rin ako. Ah, sige. Na, nam pilang ka magsundang kami ko harli do ha?
Ako, pakita te ka dra Pakita te ka.
Ya ako na.
Irog ba duhay sa irog?
Eh, ari din dating. <laughs>
Asa kaya?
Sipa.
May atong ko layo.
Kita arta dia.
Ano ilay? <laughs> Eh, pero ba yun?
Hmm.
Pero ba? <laughs>
Ino, biya kag orang utang.
Orang utang.
Coba kag sa tinog sa orang utang. Ah, ah, ah.
Oh, tugihan pa ba niya?
Ano ano? Ayan, herb.
Mga na yung kuha ni Rixie Herbs. Rixie na siya, Rixie.
Oh, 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 ulo ka.
Dasmag, dasmag kay <laughs>
Ay, man, magsuka na, ay, matay ko na.
Hindi ka matay.
Hindi ka bunong Bernard.
Mabuhi balik.
Ini ba buka na niya?
Ano ba?
Irog mo.
Ito ba? Ito ba? Ano ba? <laughs> Si Muy Muy nilakang.
Katumiyo. Ah, daghan kay ka itong katong islag ba? Oh.
Tumoy lang ko arme. Arme, tumoy, tumoy.
Ano wa? Na nimo? Ano din kuwak no? Oh, walang kuwak oy.
Ah, tumoy, tumoy lang ko arme.
Nako.
Ha?
Nangko.
Wala niya.
Na, naa, man ang sundang nandyan.
Naa. Naa niya. Naa sa kuban.
Sa di magigamit dong? Katong katong ako ah.
Libat na ni sa Rex ni kuan video ang So, okay na mga amigo. Ito na mga amigo. Ah, ito yung paglagyan namin ng ano kuan amigo na tawag ng haling. Yung ito yung aming namo. Oh, dami na. Ito. At yung kasama ko ah, dito na, umuwi na. Ako na lang mag-isa dito mga amigo. Ito. Ah, kaya itong puno na to nasa tuktok. Oh, tingnan niyo mga amigo. Oh, sobrang laki to. Oh. At oh. Yeah. Napakalaki mga amigo. Puno. Oh. Kalaking puno mga amigo. Ha? Yan. Yo. Ah, doon pa sa taas mga amigo. Pagkalipas diyan, pang-abot diyan banda, di pa yun makikita. Doon pa sa taas, doon pa. Kaya mga yung yung, yung kita nyo yung may maraming anong green. Yan. Pagdating diyan mga amigo, so nasa kalahati pa yan. Nasa tuktok pa. Kaya mga amigo, yung bahayan ng ah uh, tinatawag na bubuyog mga amigo. Ah, so Ah, ito naman amigo, pa uwi mo, pauwi muna kami mga amigo. Kaya abang-abang lang tayo. Bukas ng umaga, ah, five P M mga amigo, amin subukan tong pausukin mga amigo. Okay, bye-bye mga amigo. Ah, abang-abang lang tayo mga amigo. Alright. Ah, tayo. Mataas, sobrang taas mga amigo. Bye.
Lamor ni Baldi no.
Ah, Ragosta.
Naray.
Ha?
Naray.
Ragosta alias Inday.
Na naman ay plastic sa dito.
Ano ito?
Hmm.
Ah, wala.
Oh.
Ugoy ning
Bagti na.
Ano na din mga amigo, si Ragosta T V mga amigo na. Ito mga atong idol ba?
Ragosta alias Inday.
Ano itong idol? Idol. <laughs> Igo ba igo ba kanina? Igo.
lah.
Kana. Upayag.
Parang kubo.
<laughs> Ito daghana og katama ka para ang kahoy ang kahoy na marara no.
Ah.
Ang sagbot lang imong siguro daghan. Ako basing muuan.
Ah.
Basa yung kahoy.
Guys, naay nasunog. <laughs> Wow, wow, wow.
Wow, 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 wow.
Dugay gini ka abot ning asuhal babaw ba.
Ah, ito na. Pero wa may problema kay wa may hangin ron.
Kay daghan. Wa man hang hoy hangin naman.
Tatapay usa ka putyukan no?
Hmm.
<laughs> Ito.
Asam dahil sila kuan di wala.
Ah, tara mo mga tog ah, mga nila tog nagduwa computer.
Ako di ko ko tuwa ko tuwa.
Ano man ang sad.
Mamatay.
Mhm.
Kita sa kong kuan. Buko.
Mainit sa kaso ato dai, nga pa magdala og kuan.
Kinsa man siya makatuog na kong buko-buko.
Ngano man diay unsa man
Ha?
ama o sa di ay.
Gamay na raw.
Ha?
Lagi. Gamay kayo. Oh.
Ate, ko. Udah wa pa lagi mo lagi ni.
Wa pa surrender ko sakit kiyo. Pak packing ba na.
Oh, Luzon, Visayas, Mindanao ni.
Wala yung pan na anong pattern na.
Aw.
Packing ni.
Aw.
Pack ba? Ya. Kuan kining ano ni? Tanga unsay tawag ito ang? Aw, abstract.
Aw, sa.
Abstract niya. Tibok abot pa dire. Nya mukamang ko dire nya maana ko dire. Balik usa ka tuig ang ko kuan.
Lain ra bagi kayo pero pero hawa naman.
Ikaduha naman eh. Ang ang pirmero kani dire wala ra ko. Pag dire na kani siya kay lahi man ang shading ana ra.
Hmm.
Ang packing asa tong badlis ana unon. Mm, na yun nya dangat oras kapin.
Oh.
O managtira inig hugas tubig, limpyuhan o na may wa maigo.
Oh.
Balikan.
Oh, man.
Mm.
<laughs>
Oh, wala mo nagbuot
Hmm, mainit kita dia.
Kaya kano ang hadlok mo. Nya kinsa mo saka na dili ba dili ka ba ko mosaka?
Ako dia.
Aw nagdami ka bilya.
Oh, na ang ganito.
Ana sa ta?
Oh, ganda ko bilyar ng target sa mga kapit pwede sila.
Unsa man na mulayas ka na ana nga itom na mo gana. Puno, puno ra.
Bisa na.
Ate sim layas matay na siya diha.
Puno ra ba karong tipikan.
Ano ito lagi kalau oh, may gua puno ko tubig.
Ah, mailan na og kuan og tan-aw nga way sud aw.
Ator kung gamit sa GoPro ta.
Nidota kita tuyo na.
<laughs>
Nabanilan na biya.
Ha?
Nanilan na.
Ah.
Nong.
Ah.
Sayo makay naigo sa. Oh.
Duha na kabuk ako nana.
Nindot ni ka.
Na na dihang usawang no.
Nabilin.
Ha?
Nabilin na ko usa.
Hmm.
Ah.
Hmm.
Binigyan tayo mga amigo. Ragosta T V mga amigo ng
Head mount.
ano sa tawag eh? Head.
Head mount.
Oh, oh head pa to, pang GoPro.
Pang GoPro ba?
Ah.
Head month.
Okay kayo pangsaka nga to ron mo ni gamiton to nga to babaw di ron sakto kay ni.
Pangakyat.
Oh, business goggles no.
Ah.
Pangakyat tapos yung solo.
Ano, sakto ko na sa upaw no.
Oh.
Ah, aray.
Iya.
Sakto ko na sa upaw.
Original gaingon na.
Hmm.
Oh, laki pa. Salamat ya. Mga mga amigo. Binigyan tayo ng head ano.
Ila. Ano nang nung?
Video din no.
Aray.
Ano nga maak bro?
Nanguling ni mi guys. Daob ng uling guys.
Asa mang balay na wala lagi.
Nara natabon na.
Tara na, tara, tara na, yelo na na.
Yellow.
Ay, oh, natural gina mag.
Wa pa ni.
Video din nong.
Hmm?
Lo, om om mata sa lima.
Oh.
Sayo kay wa pa gani ka kuasa.
Wa mag di mang brief. Uy, unsa guna.
Beans kini.
Di naman brave eh.
Sa kaasa.
Lusti din brave Barbie.
Oh. Ara din ko ando. Yung kasutong papa.
Lain na ako na gud. Bungag kagwas na gud.
Mo din na pulakyukan guys. Wala na abot ang aso.
Yo,
Wow wow
Di na sila bayad tara ay.
aso ay.
wow. Na ay
Wala sa kuya na tinguha na.
Aso na.
nasunog.
Ah, nanglupad na mga amigo, nanglupad na, nanglupad.
Halos halos tanan nilupad.
Di
Lupad na.
Wala wala lang namatay.
kubol-kubol.
Ha?
Kubol-kubol sad.
Walang patay, nili, lumipad lang.
Ito no, dug igot bisa sa sono.
Oh, ipit siya.
Dugay kay sinikuan ba no?
Suwa pa na eh.
Ha? Di mo da mga amigo, wag isod. Wag isod oh, sayang kayo. Wag isod. Uli lang may naklong mga amigo. Wag isod sama sa lugi man tani amigo.
Itawag ka to iman.
Sayang.
Tara.
Uy, hinay lang uy.
Uy, nainay lang.
Good morning, good morning. Mga amigo no ko.
Hey.
Oh, mga
Good morning.
Ragosta T V mga amigo.
Unsa ni pinya ni?
Mo ni katudlo na to pamuhang putyukan niyo. Ah, tagaan gani ko kuno ni. Liba GoPro mga amigo. Ah, sa ora murag logi si kani.
Yeah.
Adi dili ko mga pe basta kuan.
Logi kay si ni taas pa kayo. Ya, murag apike.
Pike ka na ay bahala sa nagina na.
Nya unsa nga?
Butang talag upat ka.
Sayang kay mga amigo.
Butang talag upat ka botelya ang suod na nya mao na kita sa una.
Mo na gisak anong ba?
Lagi. Oh.
Gadong. Ikaw saka ka dong, ikaw may pinakagaan mo. Ha?
Maguno
Orti ka orti gamaya ay, no?
Di ba na tamatison? Sa sa tanas buhat.
Mo lagi nagitlog.
Di dili ko mga pil lagi basta kanang mga three in one ina na ba? Steak mo na ko agad kani.
Oh.
Mga creamy white kanang mga
Medyo apiki ba?
kuan kay Steak ako agad maglain ko.
Naalaw.
Ya, ang mahitabuan ni ron ningari rami sa lingsa diri sa kahuyan. Imbes mamuha mi sa tiyukan Nangapi.
Nangapi.
Oh. Ngapiling ta ni.
Si Uwang ra, mo'y na ito ni.
Usa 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 bator ta nero kay muro mag rendido man tanaw tanaw sa ko rendido ba naklong la tani.
Ang maayo ani kami manguli mis balay.
Kaya ba desisyon jag manaklong bag di.
Uh, mupahuway.
Kamlak naklong to to banlas oh.
Ano yung to kauban mo naklong mo.
Ah, dito nagsabot man sa dito.
Nong.
Karon.
Nong asa tayo mo ka nong?
Oh.
Ano ato ta dito?
Ah, paano niya ta?
Am naklong ta dito.
Abot lang siguro.
Oh.
Kay wa pa sa tayo ikon sa oras ha.
Oh, pwede ra may pwede ra may litso.
Mhm.
Mm.
Maka?
Dito mo dito?
Oh, pwede ra.
Oh.
Lurat na kay tagmata.
Day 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 ulit tao, Jay oh.
<laughs> Okay.
Matang na jay jay oh.
Atag Jay Jay.
Ngapil na ngapil ta ni minggo eh.
Nagbugan.
Ah, sa mga ako ano sa mga nag- nag-request unta dugos nga saon na to ani nga murag alanganin man.
Nong bugat kay sugala.
Delikado man ah.
Guba din ang balay best putyukan da.
Gawa sa delikado murag alanganin way suod.
Orti gam orti gamaya ay, no?
Di mo hatag ko ano eh.
Tinipisa gyud nya ta, sobra taas kayo mga amigo.
Milyon no.
Tunga tare oy.
Go na ko eh.
Saon to man naklong sa tani alanganin na
Tunga tare ba?
Yan na kay kuya ko.
absensya na no sa nag-order og napakay dugos nga to kan nagdaghan po tong kuan.
Pila ka buok?
Ah, upat na sila ka buok nga ni order og kanang tag sa tag sa kabutilin lima mo to.
Upat na lagi upat gyud dito.
Oh, nga tag
Imuha og ang iman.
Hindi ako kuha.
tag five hundred tag five hundred
Ha?
Ano to kuha?
Asa?
Kuha.
ang lapad.
Nga naman.
Ako ano to?
Kulapo.
Ako lapo.
Oh, pwede na.
Kang iman na pa dito upat ka buok.
Iman?
Hmm.
Oo. Dalawa dito.
Oh, ah, sa mga nag-order rin ko ano, ah, na di nai kuan nang available de napay kang kuan ah, Ragosta T V mga amigo.
Ito pa sa sa pikas, pamutan, pero tinaghan na to.
Ah. Oh na mo kuhaan lang ta mo ngadto.
Oh, daghan kita to eh.
Order lang ta mo ngadto mga amigo.
Mga kuan pa to, makuha pa to mga trenta ka kulapo.
trenta kulapo.
Oh.
Ah, sige.
Pila baligya niya pre?
Ah, sa mga nag-order no, ah
Pila baligya niya? Five.
Depende sa.
ato lang i-P M si Ragosta T V og dili gani. Ah, Gilbert.
Gilbert. Gilbert.
Og dili ako ray mo kuan, ako lang i-P M ninyo. Ay.
P M Harbs tag six
Diyan ka na lang.
Oh, pwede ra ako i-P M ninyo mga amigo.
hundred ang usa. Tubo ba?
Ah, mo chat lang ko ninyo, mo message lang ko ninyo.
Kung na Kuno lang yun kay
It na. Eh, makuhaon ako dito sa ilaha.
Are, Nil. Shout out ni kuan.
Jay Jay.
May shout out mo kaya.
Shout out Jay Jay Jay.
Kamon lang sa kuha diri sa balay sad. Mga amigo, di ba?
Shout out Jay Jay.
Eh, di man ta magpakinan siya ana.
Shout out Jay Jay.
Ano tayo pangan?
Ma masulbad lang inyo problema, no?
Ay shout out ni Shout out kay Jonah dere.
Inana ta mo
Jay.
Yun na.
kapinangga. Oh la la, ohoy.
Ito din guba ng balis ba balay-balis putyuka niyo mo din ah.
<laughs>
Pilido dito.
Hindi may pretty.
Ah, basta.
Saan yung mo to?
Ang ngapila sa to.
Sa chato tong
Hmm. Pag gumana, pagkuha ka to kita Gilbert, pag anang gabi inibundak mayo, mainit.
Kompleto din din.
Hmm.
Andiyan, dili.
Orti gam orti gamaya ay, no?
Kuha ko na to. Wala, andere ra makita.
Oh.
Layo, wa gyud asa ka ng putyukan. Sabog biya ko.
Sus. Ah.
Grabe sa pagbuwan. Duha ka buwan karon.
Oh, ano?
Perning sa dako ako no. Ah, si dako dira.
Oh, binigyan tayo.
Oh, nakita din na.
Oh, kita ini ada semua bola.
Amigo.
Nong, video na nong, awa nong oh.
Ah, gitu. Anak anak sila ba?
Tiguyok na nong.
Ah, ang kuan di ay.
Ah, may
Ara ako be.
Alex.
Nga ay ma eh.
Ortiga.
Atras. So na nagdami telescope.
Oo.
Ganyan na.
Kinsi kara dara.
Oh, wala.
Mm.